Hi guys! Ako si Steven at ngayon ay papasok ako patungong school. Tara, samahan niyo ako. Good morning guys! Sa oras na tumunog ang alarm ay hudyat na upang magtungo sa school. Ay, nakakatamad naman. Yan laging nasa isip na maraming estudyante tuwing papasok sa school. Pero ibahin niyo ako dahil ako ay masipag, matyaga at determinadong matuto. Siyempre, joke yun dahil tamad tayo. Charot! Anyway, nakalimutan ko nga palang sabihin pero bawat umaga ay nagdadasal ako dahil araw-araw ay laging may dapat ipagpasalamat sa Panginoon. Sa bagong buhay, sa bagong umaga, at sa bagong araw na makakasama siya. Charot! Ayan, sa puntong ito maliligo na ako. Kung hindi lang talaga ako alis, hindi na ako maliligo. Charot! Pero syempre, kailangan maging mabango at presentable always, kaya kailangan nating maligo for today's video. Pupunta tayo sa school ngayon kaya magiging mahaba ang araw. Maraming gagawin at makakasalamuha ang iba't ibang mga tao. Kailangan well-prepared always all the time. Ay, redundant naman yon. At syempre, alis ako ng late dahil nasa dugo ng Filipino time. Simula elementary, high school hanggang college. Alam nyo bang naparangalan pa nga akong best in late noon sa school dahil dito? Hashtag consistency is key. Kidding aside, 45 minutes to 1 hour ang biyahe mula Lingayen hanggang Dagupan dito sa amin sa Pangasinan. Isang bayan lang naman dadaanan pero like anywhere ay traffic pa rin ang issue. Hay, ewan ko. Ayoko na lang mag-talk. It's more fun in the Philippines na lang. Ito nga ang aming school at ang agenda namin for today ay Masscom Day. Araw ng mga madadaldal. Este boses pampropesyonal. Ngayong araw din ay panonoodin namin ang film na pinagpaguran ng bawat grupo. Merong thriller, drama, comedy at murder. Lahat magaganda dahil lahat ay pinagpaguran at binigyan ng panahon upang mahulma ang mga videos. Pero ang pinakapumatok ay ang grupo ng Magnayon Productions, grupo na aking kinabibilangan na may titulong Jack and Jill. Humakot ito ng awards at halata naman ang saya sa akin nang kami ay manalo. Katapos nun, umuwi na ako at tila napagabi pa nga ako. Ang haba rin ng biyahe pero buti na lang at nakauwi na. At bago ako muling magdasal at matulog, ako ay nagsulat sa aking munting kwadernong tawag ay diary. Ito na ang ika-1260 entry ko kung saan isinusulat ko ang buong nangyari sa araw na to. At short story lang bago matapos ay, hindi ako mahilig sa history. Sa katunayan nga, boring ko ang subject na to. Pero simula noong nabasa ko ang buhay ni Rizal, ay napapaisip din ako sa kung ano ang mararating ng mga isinusulat ko. Mahilig din kasi akong maglibot at ang isa sa tunay kong pangarap ay makalipad patungong ibang bansa.
Gaya ni Rizal, ako ay metikuloso at maraming inaatupag sa buhay. Anyways, napadami na atang kwento ko at nakalimutan ko matutulog pa pala ako. Yun lang guys for today's video. Ako si Steven at ito ang aking munting kwento. Good night!